Ayan yung finished product natin guys.
Wow!
Ayan. Tapos ito yung zipper. Ayan. Medyo nakatago yung zipper niya. O diba? Yan. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng punda ng unan na with zipper. So tara, paano ba natin gagawin to? Unahin muna natin ang pagtabas. Ito yung napili natin tela guys. Ayan, retaso ulit siya. Gawa natin siya ng paraan para maging punda. Let's go! So ang gawin natin, kunin muna natin yung lapad. 17 by 25 yung size ng unan natin. Gawin natin, bawasan muna natin yung gilid para malinis. Then, kukuhanin na natin yung lapad. Sa 17 na lapad ng isang unan, sa finished product, 19 yung gagawin nating tabas. Ayan, 19. Didiretso na natin siya guys, kasi maliit lang naman yung tela. 19 yung lapad na tatabasin natin. Ayan. So, ang kasunod niyan, nakuha na natin yung lapad sa haba naman. Ito yung lapad, no? So, haba naman. Titiklop lang natin ng paganyan para mas mabilis siya tabasin. Practical tips to guys. So, bawasan ulit natin yung kanto. Dahil de-zipper to, iba yung sukat ng with zipper na punda sa pagtabas at saka overlap. Ito yung 20, 50 kasi yun eh. 25 kasi yung sukat nung una natin, times 2 kasi yun, 50. So dahil de-zipper, ang gagawin natin, mag-adjust lang tayo ng 2 inches. Ayan, para sa paglalagyan ng zipper. Ayan, diretso mo lang yan. Pag maayos yung pagkalatag ng tela. So ayan, tapos na yung cutting natin. Ang sunod dito ay sa ating sewing machine naman. Let's go! Sa paglalagay ng zipper guys, no? Ganito lang yon, buksan mo lang dito. Ayan, konti. Tapos yung pinakabukana ng zipper, ayan, ganyan siya. Tapos pagsimula natin, tutupi lang tayo ng half inch. Ayan.
Then maglagay tayo ng allowance na 3/4. Ayan na, 3/4 yan. Tansya ko na kasi yan. So sa inyo, pwede nyo siya sukatin. Ayan. Tapos i-lock nyo. Ito na lang ito dito. Tapos kunin nyo lang yung dulo. Ayan. So ang gawin nyo, mas malapad yung papailalim nyo. Kung half inch yung kanina, half inch ba yung sinabi ko? Half inch yun. 3/4 naman dito. Purpose niyan para matakpan yung zipper natin, para maganda siya tingnan. Ayan. Pag hindi nyo matansya guys, no, pwede nyo sukatin. Sa akin kasi tansyado ko na to dahil matagal na tayong gumagawa. Ganyan lang. So ito yung purpose niya, oh. Natatakpan yung zipper. Ayan, nakaganyan.
Wow!
O, diba? Mas malinis tingnan. Ayusin lang natin. Tapos ganyan lang siya. So, ganyan yung posisyon ng tahi natin. Then, lulupian. Tago natin yung mga himulmul. Tapos ilak muna natin yung dulo. Pagdating dito sa may zipper, sa kanto ng zipper, ilak natin dapat yan. Pwedeng isa, isang balik, o kaya dalawang balik para mas matibay. Ayusin ulit natin dito sa dulo at saka dito bago natin simulan ng tahi. Then ilak lang lagi ang dulo.
Ayan, tapos na. So, ganito yung yari ng pasada natin. Ayan. Nakalupi. So, i-trim lang natin yung mga excess na mga himulmol. Ayan na siya. So, tingnan naman natin kung kasya sa punda, sa unan. Ayan na yung finished product natin, guys.
Wow!
Ayan. Tapos ito yung zipper. Ayan. Medyo nakatago yung zipper niya. O, diba? Yan.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.